Mga celebrity na inakusahan ng pisikal na pang-aabuso. Kamakailan kinall out ni Inday Barretto, ina ni Claudine Barretto, ang kanyang dating manugang na si Raymart Santiago sa isang panayam hinggil sa umano'y pang-aabuso nito kay Claudine, kabilang na ang mga paratang ng pisikal at sexual na pang-aabuso. Noong March twenty twenty-two, inaresto si Kit Thompson dahil sa umano'y pisikal na pang-aabuso sa ex-girlfriend na si Ana Jalandoni. Noong August twenty twenty-three, inakusahan ng ex-partner at beauty queen si Sheila Rebortera si Rob Gomez ng pisikal, verbal at emosyonal na pang-aabuso. Si Baron Geisler ay nasangkot sa iba't ibang isyu ng pang-aabuso at harassment na pangunahing inuugnay sa kanyang problema sa pag-inom ng alak. Noong January twenty twenty-five, lumabas ang mga ulat ng domestic abuse laban sa Filipino Olympic boxer na si Eumir Marcial matapos maglabas ng post sa Facebook ang kanyang asawa na si Princess Jeniel Marcial. Noong February twenty twenty-five, nasangkot sa iskandalo si Jam Ignacio matapos akusahan ng kanyang ex-fiancé na si D J Jellie Aw ng physical assault na nagdulot ng pasa at sugat. Inakusahan si Ervic Vijandre ng pisikal na pananakit ng kanyang kapatid na si Erwin Vijandre noong unang bahagi ng twenty twenty-five. Inakusahan si Buboy Villar ng ex-partner niyang si Angeline Gorens ng cheating, physical at verbal abuse dahilan ng kanilang paghihiwalay.